Hello, hello mga kasensei! Welcome back to my channel. Kararating lang namin from our 4-day trip sa Paris. So, nagpunta kami sa Disneyland. Pangalawang beses na namin ito na pumunta ng Disneyland. Yung first time, kung hindi ako magkakamali, ay 3 years ago. Winter nung panahon na yun, nagpunta kami. Kasi nga ay pagka tag-init, talagang mainit at sa dami ng tao na nandun sa Disneyland, mahirap na makasakay ka doon sa mga rides na nandoon, tsaka overcrowded talaga. Kaya mas maganda na pumunta doon ng mas konti yung mga <laughs> tao na bumibisita. Kasi syempre kapag ka summer, merong summer holiday ang mga estudyante, doon talaga ang puntahan. So nagpunta naman kami, nung unang punta namin doon ay winter. Maganda rin yung mga panahon na yun, kaya lang napakahirap makita ng mga Disney characters. Although may parade, at yung unang punta namin doon ay 30th anniversary ng Disneyland, kaya ang ganda noong kanilang fireworks or yung kanilang highlights pagdating sa kanilang celebration ng 30th anniversary. Pero ngayon, spring naman ay pumunta naman kami para makita yung difference. So, bumalik kami after 3 years at mas maganda, hindi pa ganoon ka-crowded. Kaya makakasakay ka pa rin dun sa mga rides na meron doon. At saka yung kanilang parade ay mas maganda. So, mas bongga. At saka ang daming characters. Kaya lang nag-iba yung time. Naalala ko kasi nung pumunta kami ng winter noon, evening yung parade. But this time, morning naman. Buti naabutan namin kasi hindi namin natanong kung anong oras nag-start. So, naabutan namin yung parade ng morning. Tapos, 10:40 naman ng gabi yung magical show nila. So, yun yung may mga fireworks. So, ang ganda. At sulit na yung 4 days kapag ka nagpunta ka ng Disney Paris. Yung 4 days ay enough na. Ayun. So, syempre, nung unang punta namin doon, namili kami ng mga Disney character na mga plushies kasi mahilig din ako mag-collect nun. So, ngayon ay dinagdagan ko yung aking mga koleksyon. Medyo pricey, <laughs> kaya nilimitahan ko na lang din yung mga binili ko. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko sa Disneyland. Syempre, unang-una ay bumili ako nitong, kilala nyo naman itong character na ito, di ba? Ayan, Stitch. So, wala pa kasi ako nito, so kailangan meron tayo niyan sa ating collection.
Ayan. At ang pangalawa naman na binili ko ay itong si Daisy. Kasi meron na akong Donald Duck. So, kailangan may partner, ano? Parang Mickey and Minnie. So, bumili na rin ako nitong Daisy Duck. Ayan. Ganda. At ang pangatlo na binili ko ay si Mufasa. Ayan. Ayan. Kung pwede ko lang kolektahin lahat ng mga characters, ano. Wala lang tayong enough budget. <laughs> Pero at least nakabili ako ng karagdagang collectibles. Okay, from Disneyland. Ayan. So, Mufasa. At ang pang-apat ay itong si, kilala niyo ba itong <laughs> character na to? Si Dumbo. Ayan. Binili ko rin ito kasi maganda ito na ipakita dahil teacher ako. So, pagka meron ka mga estudyante na mga chikiting, ayan, gustong-gusto nila nakakakita nitong mga ganitong klase ng characters. At pwede ko itong gamitin sa aking pagtuturo, lalo na pa nga animals. So, ayan. At saka pagka tinuturuan sila na mag-identify ng colors or magawa ng mga sentences, mga basic sentences para i-describe yung character. Ayan. So, si Dumbo. And bumili din ako nito. Ito yung uso ngayon. Mga maliliit lang na version. At ang tawag naman dito ay shoulder plush. Okay? So, ang ginagawa doon, maraming characters. So, syempre yung mga Disney characters. Merong magnet. So, ididikit lang na ganyan. Merong patch na nasa loob. Ito, may magnetic patch na ilalagay mo sa loob ng damit. At dito naman ay meron ding magnet. So, lagay mo ito tapos lagay dyan. So, ito kasi yung pinakabago na character doon. At ito na yung pinili ko para sukat na sukat yata <laughs> ito dun sa aking shoulder. Pero ang daming magaganda. Kung pwede ko lang bilhin lahat-lahat noong mga shoulder plush, bakit hindi, ano? Kasi syempre, parang magdadagdag ka na lang ng konti at makakabili ka na ng mga malalaking plush na katulad nito. Ayan. So, plushy. So, Medyo pricey kapag ganitong maliit lang. Ayan. So, ito yung nabili ko. Ay, parang dumilim. O, ayan. Then, hindi lang yan, kundi bumili din ako para sa mga ating apo. Ayan. Meron kasi tayong tatlong apo. So, ito ay para dun sa aming grandson na Mickey na pwede niyang gamitin sa kanyang pag-school. Ayan. Kasi medyo malamig pa ngayong spring, so okay na okay ito na suotin niya. Ayan. Pang school. And, syempre, kung meron sa boy, meron din sa girl. So, si Minnie naman, so meron ditong bow. At, ayan, yung sa aming girl. Ayan. Si Minnie. At sa isa pa naming girl ay princess. Mahilig kasi siya sa mga princess character. So, eto naman yung sa kanyang princess na dress. Ayan. Yellow naman. Kasi kahit anong kulay, ayan, dilemma, no? Kahit anong kulay ay pwede sa kanya dahil maputi yung bata. So, this time, yellow naman. Kasi yung binili ko sa kanya last time na princess na dress is pink. Favorite niya yung pink. Kaya lang, hindi naman dapat puro pink, ano? So, yellow naman this time yung aming kinuha para sa kanya. And, of course, para sa akin naman ay itong sweatshirt. So, syempre, sabi ko nga ay medyo malamig pa naman ngayong spring, kaya tayo <laughs> ay naka-jacket. At ito naman yung binili ko na para sa akin na sweatshirt. Ayan, meron ding Mickey. Yan. Nung unang-una ko itong makita ay na-in love <laughs> talaga ako. Ang ganda kasi, ang ganda ng kulay, ng pagka-blue niya, at ang ganda rin ng print. So, eto na, nakalagay dito, I only hope that we never lose sight of one thing, and that it was all started by a mouse. <laughs> Okay, so yun yung nakalagay. So, ito yung mga nabili ko doon sa Disneyland na shop. Okay? Ang nakakatawa pa, syempre, pag bumili ka doon, ay hindi naman libre yung lalagyan. Imagine niyo, <laughs> ito yung lalagyan na binili ko. So, different three sizes. So, ito ay 4 euro. 4 euro. Tapos yung medium size, ito na yung pinakamalaki kasi madami akong nilagay nga. So, 4 euro na ito. Okay.
Huwag na lang tayo mag-convert. Ayan, €4 yung ganyan. Tapos, yung susunod naman, yung medium size ay 3.50. At ito yung smallest size. Ayan, nilagyan ko na lang ito ng mga damit na hindi ko nasuot. So, itong smallest size, kaya hindi ko to itatapon kasi ito naman ay 2.50. Diba? Ang mahal. Ang mahal ng mga supot. Kaya, pagka kayo ay pumunta sa Disneyland, siguro pinakamaganda na gawin ninyo kapag mamimili talaga kayo doon ng mga items na sobrang dami, magdala kayo ng sarili ninyong lalagyan or sarili ninyong shopping bag para hindi na kayo bumili pa. Biruin nyo, €4 yung malaki tapos 2.50 yung maliit. So, magdala na lang kayo. Wala kasi ko eh. Nakalimutan ko na magdala noong malaking shopping bag. Kasi madami ko sa bahay ng mga malalaking shopping bag. Nakalimutan ko magdala. So, nakatipid sana ako. Ang laki din na matitipid ko, ano? So, isang €4 tsaka isang 2.50. So, 6.50 din yun. Makakabili na ako ng McDonald's burger. <laughs> So, anyways, eto lang yung aking short na video for you na mga pinamili ko sa Disneyland. So, next time, see you! Bye-bye!